Good morning. Problema nyo rin ba yung lagi nilang bumubukang ganyan yung inyong ano, collar pagka naka-I D kayo? Anong una, ginawa ko yung parang may tahi. Ang kaso, hindi naman na, nababrush or nalalabhan yung loob, di ba? Kahit pa paano, pinapawis din yan. So, naisip ko lang na kailangan ko ng dalawang paper clip. Ayan, meron na akong mga used na paper clip. So, ito yung ilalagay ko. Ayan, ganyan lang. Ayan. Kita nyo guys. Ayan. So, hindi na siya bubuka. Kasi, lagi ko nilang inaayos yan. Pero, buka siya ng buka. So, sabi ko, para hindi masira ang tela ng damit ko, ayan na lang, paper clip na lang siya. Ayan. Pwede pati, hindi na siya bubuka. Nakakailang ano na kasi ako, alam mo, angat ng angat, ayos ako ng ayos ng I D ko, pero as usual, ganun pa rin siya, angat pa rin siya ng angat. So, yan na lang yung naisip ko. Mahaba naman yung buhok ko, hindi kita. Pagka gusto nyo naman na hindi talaga makikita, pwede nyo naman siyang iusod. Ayan, usod natin siya sa papuntang likod. Ayan. O, di okay na guys. Hindi na siya bubuka. Kasi minsan hindi kaya yung I D, mabigat. Ayan, lalo ako, nasa akin ang susi dito sa office. So, ayan. Thank you for watching. Uh, pa-support po sa aking Facebook at sa aking YouTube channel na Ate Jo Ann Vlog. Thank you po.